Yari kita biya mga boss. Uh, Greenhills, ayan ah. Assalamualaikum kani mga boss, mga master. Uh, biya yari kita Greenhills. So yari kita dangan sinamon tropa tayo ni uh, Lucas. <laughs> Sir.
Assalamualaikum mga katutay manguran. So pa mabia mga maglaki ka mga gadget. All kind of gadget yari matuod ka to. Cellphone, laptop, ha? Andiyan kita magpa-L B C matungkan niyo. Ang biyong kalagayan niyo.
Kaya misan lang ta, sa long ta mga Zamboanga yan.
Minsan na Zamboanga, minsan na uno. Manjari ta pa-L B C kanyo, ha? Sagot na muna yung pagpa-L B C. May maong pa mga previous previous ta. Pero sa pantun si mga long top pouch, mouse, yan, mousepad.
So,
Iban na yung mga previous niya, na sa long ta office. Amon twenty twenty eleven, twenty twenty, twenty twenty four na office. Ibang pouch, iban na si mga mouse. Ha? Sagot na muna yung pagpa-L B C. Kung biya kalagyan nyo, uno-uno yung unit, specs, yari yung kato. Yari mga gadgets ta. Okay. Mga boss master, bang sa pa may magkalagyan kung mga gaming, ha? Pang editing, pang engineering, na yari mga gaming ta. Acer Nitro five, Core i five, twelve gen na yan. Naka sixteen gig RAM, five twelve S S D, R T X thirty fifty yan. Ha? Price niya ini, na maluway-luway na. Tatluan, tagwalo na. Yan. Ha? Predator na yan mga boss master.
yeah, mataw sila.
Acer Nitro. Na mga basic-basic yung sabi, mga sa pantulong na pang school-school, pang office-office, na rin mga EliteBook. Core i five eight gen na yan. sixteen gig RAM, two five six S S D, backlight K pa. Ha? Ang mga budget meal yung mga ini. Ang putag pitong ibo. Ngayon. Naon na previous niya, aon na pouch niya, aon na mouse niya, iban na mousepad, iban na office-office niya, pa yan. Meron pa na Asus Tab ta. Core i five niya Asus Tab ten gen, eight gig RAM na five twelve gig S S D. Naka G T X sixteen fifty yan siya, four gig video card niya. Mandali na sa pang-edit, pang-editing, pang-engineering, ah, pagpanayam, o mga matataas na games, mandali na din di. Ah, mga boss, mga master. Ah, ay kung maluman mag-inquire, ah. Bang biyagalagyan niyo yung contact na. Yan. Ryzen seven ini four thousand series. Naka sixteen gig RAM, five twelve gig S S D, R T X thirty fifty. four gig in video card niya ini. Yan. Kay mantag duha nga ibo. Yan. Yan. Namataw din sa mga ba-, budget meal tabla ngayon na baba. Ha? Yari pa yung Delta. Yan. Aon din sa mga brand new ta. Meron sa pantulong sa mga Acer, Lenovo, H P yan. Phone. Inquire dyan ka mga boss master. Kung maluman.
Cellphone case, ayan. Wala ka na rin di taas. So, mandari kang mag-order ka na lang ta online. Ayan.
Sa mga island.
Bisan ka mo lang ta Zamboanga, i-cash ship naman to. So, di, di mo nyo rin lang ta na free na sagot nila natin shipping katan.
Ah, uh, na sa mga pangmalakasan na diyungog na rin sa bangulong tayo mga takangan niya rin di. So, bisita na sa mari kanyan.